<laughs> Ayan na. Naluya ba ko, anak, nagkuha ko nimo, anak. Luya kay mama, anak. Di pa ba ako mahago, anak, kay luya gid ko, anak. Imo gid kong gipakuha-kuha sa karsada, anak. Hilak si mama. Mahilak si mama. Si magitan balde, wa man ni sud ang balde. Wa ni sud oy. Oh, sus, oh. Saranan man na natog tubig. Na hello guys, magandang umaga. Dito po kami sa labas ng bahay. As usual, wala na pong ulan. Kahapon ang lakas ng ulan, guys. Ang lakas ng ulan kahapon, mga palangga, kumikidlat at kumukulog pa. Yan, marami na namang ibon. Marami na namang ibon, guys, na nag-iingay. Ayan, good morning. Happy Sunday. Sa labas muna kami, mga palangga. Kinuha ko po si Papi sa labas, guys. Nandoon po siya sa kalsada nakahiga. So, kinuha ko po si Papi. Baka masagasaan po ng mga sasakyan na dumaan. Say good morning to you. Hello guys. Good morning. Love Mama Lisa, si Papi, guys. Oh, love. Love Mama. Ay, sus. Ay, sus, kalab. Ay, sus, ay, kalab, oy. Say good morning. Nasa labas kami ni Papi, guys. Yan, sa wakas, nakaligo na po ako, mga palangga. Pero masakit, aray. Masakit pa din ang aking dito, guys. Oh, masakit pa din. Ewan ko po kung anong nangyari nito, mga palangga. Say good morning to your viewers, anak. Ina, hello guys, happy Sunday. Kumusta na po kayong lahat? Yan, kalalabas ko pa lang po ng hospital kahapon ng hapon. Ayan, pagdating ko dito sa bahay, trabaho agad. At ito si Papi lang, guys, nakabantay lang po dito sa bahay. Siya lang mag-isa dito si Papi. So, napaka Napakabait nitong asong ito. Maasahan po talaga si Papi, guys. Ha? <laughs> Ato na taso. Taga ko sa tadris gawas. <laughs> Mama. Mama. Barog ka? Nya na oy, ari sa tas gawas. Tan-aw sa tas mga langgam. Daghan kay langgam, anak. Akong bayabas, anak, daghan kay bunga, anak. Nagsige pamunga, anak, ang bayabas ni mama, anak. Oo, nagsige pamunga ang bayabas. Daghan kay bunga ang bayabas ni mama. Di ka makaog bayabas? Hmm? Ayan, maraming salamat po guys sa inyong panonood. Ayan, kinuha ko po si Papi sa may kalsada guys kasi doon siya nakahiga. So, kasi mayroon pong patay na daga doon sa loob ng bahay. Kinukuha po ng aking anak. Thank you for watching. I love you all, mga palangga.